Gulo na. So mga kapapa, so for today's vlog, so dadalawin natin yung mga bata. Ayan. Food trip, lucky me. Tapos kick yan. <laughs> Ano to? Food trip to, no?
Ganito. Lagi.
Oh.
Tinuro ko na ako. Dalawa.
Sarap, Chi?
Dalawa, oye. Pero mag-aano.
Sarap?
Empty, guys. Pupunta empty, guys. Sa may ospital ako.
Ito nakagat ng aso. Pati nga, saan nakagat? Yan, oh. Salaw mo kasi. Hindi mong haratan yung aso.
<laughs>
Magiging aso ka na sa sunod.
Tuturo ka na nga. Eh, nakaturok na nga. Hindi na nga rin ako aso.
Eh, di ba?
Ay, eh.
Bumaba kaya, malaglag, matumba yun. Oh.
<laughs>
Oh, ba't tumamba yan? Huwag kang gumanyan.
Sabi na nanahul na kayo kahit bata ko. Sila, ilang hindi na nalaki.
Sino?
Aso namin yun, oh. Hindi nalaki. Ay, dati niya ako yun. Mga asong pulis.
Hindi na nalaki yung aso niya? Ikaw nga din, hindi ka na rin nalaki.
<laughs>
Oh, kaaway na naman kayo.
Ate!
Ayan na, bumili ulit si Kuya, oh. Ayan, bumili ulit.
Tara, lutuin na natin para meron na.
Kunin mo yun, Min. Akin yung sukli. Bigay mo na yung tira kay Nene.
Akin na lang yung bigay. Bigay na kayo. Ano? Tanga,
Lagyan ko sa sauce sa sabaw.
Oh. Ayaw na?
Tanga. Pahingi muna ako. Gutom ako eh.
Yan. Pabili pa ng dalawa, oh. Nagugutom si Tay.
Ah, pahingi muna ako. Gutom na ako. Ngayon na kape para hindi nakasalo. Mabilis lang tulutuin eh.
Oh, hati kayo ni ano. Kuha ka ng pamunas tong kay Nene, ne. Ay, ni Chachi. Ay, numigop ka na kay Nene, oh. Ay, bumaba.
At ito ka ba? May mag-away ah? Huwag ka na mag-away. Tara ka.
Ningi doon si Kuya, ne. Bigyan mo at magluluto pa.
Eh, mamaya na ako susunod sa loob. Wait, talagay mo na sa ano.
Oh, matumba ikaw dyan.
Huwag mo.
Oh.
Ayaw, Kyle. Ayaw.
Kumuha ka ng ano pamunas doon.
Ayaw.
Sa inyo.
Luluto eh.
Ano luluto pa ba? Bumaba. Alaglag ikaw dyan.
Sabi, saan tayo magluluto? Sa ano?
Mainit yan.
Ang bilis ko nga iluto yan, di ba?
Dito, dito.
Ikaw ay mabilis ko sa iluto. Sa inyo na lang eh. Tanga, wala na kami.
Eh.
Di ba?
Kuha mo ng pamunas yan si Paon.
Pwede. Ikaw nga magluto para maniwala.
Marunong si Uwit eh.
Ayaw nga eh. Amin, papakulo na yung tubig.
Eh.
Tapos ilalagay mo na sa ano.
Wow. Nagsasaing pa ata si Dagol eh.
No. Ako mo talaga nililig lang. Ito, tara sa bahay. Babalik kami, PaJe. Hindi, ubusin mo na.
Pagluto na, kunin mo na lang ilagay. Sobra-sobra yan pag yung dalawa dyan.
Oh, sabihin mo ito, mangkok pa ha.
Oo, sobra-sobra yan dyan.
Muna ako sa bahay. Ay, mangkok daw. Ano ba mangkok ko?
Kruk, kruk. <laughs> Ano ka ba? Ha? Ay, may sabaw pa kay ate? May sabaw pa, be? Ay, may sabaw kay ate. Higop sabaw dun. Kyle, pamunas! Hanap ka lang pamunas eh. Pag nakabitaw ka lang dyan, pag nakabitaw ka dyan, oh.
Matibay yan. Matibay. Kaso pag Tapos pag nalaglag.
Kalalola yan eh.
Punasan mo yan, Punasan mo.
Matibay din.
Labahin yan eh.
Sino nagbili na? Kakasuot lang kagapon.
Punasan mo, huwag mo ganyan.
Oh, yung 20. Shifter. Shifter. Hindi lang yung shifter yan.
Baba na, baba na.
Ay, shifter to.
Tayo sa bahay nila kay... Ayan, tamang bantay. Tamang bantay ng makukulit. Busog na, Chi. Chi, busog na. Gutom na gutom si Nini, oh. Ano binili mo?
Nilalandi pa naman.
Sabi, palagyan mo ng grasa yan. Masisira yan. Tanong mo, Lolo, alaw mo.
Ako?
Oh, masisira lalo yan.
Paglaban, eto lang, oh.
Ha?
Oh, kamatch lang yan.
Swimming? Saan?
Laban, laban, laban na, oh. Ligo ka?
Wala naman dyan, ano, may naglalaba.
Patayan na, pwede na. Pagkakano ka kanina dito.
Ah, pata.
Dagol, maliligo na daw si Chachi, oh.
Bibilutan sana, ginakulot lang. Sino?
Patingin nga, ang gagamba mo rin.
Meron pa ako.
Ayan.
Dalawa gagamba ko. Yan, tsaka ito pa.
Sa kalaban niya. Patingin nga mo sa'yo.
Moti Ken.
Ay, kailan? Ang laki. Isa lang yan.
Meron pa, meron pa.
Ito, ang laki gagamba, oh.
Maliit talaga.
Oh, ang laki, oh.
Maliit ka dyan.
Dalawa. Ito maganda, oh. Ginawa kong pugad.
Kuha mo nga kayo.
Paglabanan nyo na.
Wala, laban. Ito pa isa ko, ito pa isa ko, ito pa isa ko. Iba na lang, iba. Ayun.
Lagay, ha?
Lagayan daw, ito na.
Wala. Ayun.
Wala. Isa, hindi na tayo kakain. Wala din.
Ano? Akin ito. Akin.
Uy, kumuha ka ng lagay. Ito, tamad na. Tamad to eh. Gusto ko kain na.
Asaan?
Asaan? Sa inyo nga, kukuha ka ng ganyan.
Ano bang, ano, lalagayan na?
Talaga.
Ay, ayaw mo kaagad sasabihin.
Kanina pa sinabi eh.
Kaya ba sabi sa'yo, mangkok eh, di ba, Will?
Mangkok. Ay, ano ba ito? Tama. Try lang.
Masarap yan, ihalo sa Lucky Me.
Kain natin sa black.
Masarap yan, ilagay sa Lucky Me.
Kain na dito.
Baka may hilaw.
Lambot nga eh.
Ha?
Bumaksa kasi.
Ano?
Uy, hindi tayo na.
Putang, hindi na.
Ano yung hawak ni ano, totoo? Stand yun sa motor ah.
Salo-salo pa yung gawa ni PapaJe.
Hindi, sa bike ni Kyle. Ta! Sa akin na lang.
Oh! Balayin mo yun dito.
Oh.
Yan.
Siyempre, sa kanya marami.
Parehas pala lagay niya eh. At sumama ka na, Kilot, para may tagabuhat. Mga gutom na yung bata.
Ayun ka nga.
Yung gagambang hapon? Kung ano, galing no. Ano.
Ang galing eh. Gagambang hapon.
Oh, may ano eh. Dapat pula yan, hindi yan hapon. Kulay itim yung ano niya, eh, dot eh.
Gagambang ano yan? Gagambang duling.
Ito gagambang aso. <laughs> Gagambang aso, nakagat ng aso.
Gagambang aso.
Kaya dyan, anim na ngipin sa akin, gagamba. Anim.
Pito, dalawa, tatlo, lima.
Pakita.
Ilagay mo dito yung mga, ano, mga itlog dyan.
Ayun, si Kirot naman.
Para dyan, ano, mamahan.
Si Kirot, target na ako dyan.
Hoy, kaninong manok yan?
Ito naman.
Kaninong manok yan to?
Ito dagol yung pag nakawala yung lagot ko.
Yan, luto na po ang ating baka.
Luto na namin ang aking noodles.
Ang akin.
Wala na kayo, Arwin.
Ang aming chef.
Bakit? Lagay. Pasa mo muna sa poso yung kutsara, ano? Ito?
Ayan, nagkakagulo na.
Ay, lagayan ko. Ito? Oh, wait. Wala kutsara dito.
Food trip, mga itik. Food trip to. Food trip.
Pwede, magpakuha kayo ng siya.
Kaya pa yung kutsara kay.
Ah, ito ninyo, oh.
Basta, labat, ito, tamad na tamad lagi talaga to.
Kayo na lang.
Kumuha ka ng kutsara doon.
Ate, ate namin, Toto.
Kay. Kutsara.
Kutsara, kuya.
Kanino ba yan?
Titira ka dyan, kuya.
Hati na tayo eh. Oh. Magkapatid naman kayo.
Ano masyado?
Dito!
Food trip. Tira kita doon. Ito ko lang.
PapaJe.
Ito mo, ice pop na naman binili mo.
Kaaga-aga, lagi kong sumbuta kay mama eh. Ito na nga yung gumala.
Huwag ka nang lalapit sa aso, ha?
Ay, ay, ay. Laban.
Ito mo na yan.
Ano? Kaya, ito yung sunod yung mga may hotdog.
Oh, food trip. Sarap ta.
Naubos na tayo.
Masakit kay Kerwin, oh.
Salty kasi.
Balik lang sa'yo kasi hindi ka ba malaki?
<laughs> Kulang na kulang. Kulang pa rin.
Kulang pa.
Panay laro kasi kayo.
Ama, nanonood ko lang kay Lut eh.
Give me my money.
Give me my money. Give me my money. Give me my money. Give me my money. Give me my money. Give me money.
Ah, balik na, balik na, balik. Ah, balik na. Ay, doon ka na, doon ka na, balik na. Ah, sino na, sino sunod? Okay, nakuha na. Huwag mo na agawin. Ah, sino na, sino na?
Ako na, ako na.
Ah, bilis. Balik na dito, balik na dito. Balik na dito.
Game, game, game. Balik na to.
Okay na, okay na, okay na. Sino na, sino na, sino na? Si Kerwin. Ano, tapos na ba si Kerwin? Atras, atras.
Huli ako eh, tabi.
Atras to. Atras.
Ako muna.
Bilis.
Yeah.
Alis. Lima na lang. Papalit, papalit.
PapaJe.
Oh.
Ang tugad daw nakagaw.
Ano kayo lahat sa likod? Sabay-sabay kayo, ah. Atras, oh, atras. Atras. Doon ko ito itatapon sa likod. Sabay-sabay kayo, ah. Oh. One, two, three. Wala na ko ata.